Dating college varsity player, pero ngayon ay Vivamax Hunk na. Yan si Elmo Elarmo. Oras na para alamin ang kanyang mainit na sikreto. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at gwafu. WTFU! In fairness, parang lalaking-lalaki ka. Totoo ba?
Mm.
Ah, walang bahid.
Wala.
Wala. Kamukha mo si Paolo Bediones.
Hindi bakit. Wow!
Dahil dyan, may papakita kaming video ni Paolo Bediones.
Mm. Ah, sige.
Kailangan mong gayahin.
<laughs>
<laughs> Ito, oo. At may talent naman po kami na lalabas.
<laughs>
<laughs> Nagagayahin naman din.
Oo.
Uy, maraming video si Paolo Bediones nung nag-host siya.
Ah, okey, Oo naman, siyempre.
Magaling na host si Paolo Bediones. Oh, yun ang gagayahin mo. Tapos may partner siya.
Sige. Okey.
Okay. Mahubad na. Ah!
<laughs>
<laughs> Ang tangkad mo, anong height mo?
6'1".
6'1". So, nagba-basketball player ka.
Ah, dati akong varsity sa school.
Varsity player ka ng kolehiyo.
Trinity University of Asia.
Sa Trinity.
Ah.
Ah, talaga. Magaling ka mag-shoot.
Sakto lang.
Ah, may sablay. O, shoot na shoot.
Wala, shoot na shoot siyempre.
O, shoot! <laughs>
<laughs>
So, sa pageant naman,
Pageant, ano,
madami din dyan.
offeran ka para manalo.
Ah, talaga.
Uso naman yun, eh, hindi mawawala.
Offeran ka para manalo, pero sasama ka sa kanya.
Hmm.
Ah, so nakailang ka naman dyan.
Wala, hindi nga ako nanalo, eh.
Ah!
<laughs>
<laughs> Bukas ba ang puso mo na makipagrelasyon sa bading?
Hindi kasi natin masabi, eh, wala namang masama sa makipagrelasyon ka sa same sex.
Mm. Mm. Mm.
Ang puso kasi 'pag tumibok yan, wala kang magagawa.
Alam mo, naririnig ko, tumitibok ang puso mo sa mga oras na ito.
Baka sa'yo.
Ah!
<laughs>
<laughs> Matrona o bading?
Patrona.
Ay, naku, umalis ka! Bago ang lahat, hello muna kay Ching na 2 months na nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman at para sa iyo ang episode na ito. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Elmo Magalona. Charot.
<laughs>
<laughs> Kilala mo si Elmo Magalona?
Oo naman, siyempre.
Oo naman. Eh si Elmo... Naku, wala na. Si Elmo ng Sesame Street.
Yeah, oo naman. Eh, ang kasama natin si Elmo Elarmo. Wow. In fairness sa pangalan mo, may dula sa dila. Elmo Elarmo.
Elmo Elarmo.
Oh, in fairness. Hello naman sa'yo.
Hello po.
Ayan, oh. Ang laki mo! <laughs> Ang tangkad mo, anong height mo?
Mm. 6'1".
6'1". So, nagba-basketball player ka.
Dati akong varsity sa school.
Varsity player ka ng kolehiyo.
Trinity University of Asia.
Sa Trinity.
Ah,
Ah, talaga. Magaling ka mag-shoot.
sakto lang.
Ah, may sablay. O, shoot na shoot.
Wala. Shoot na shoot, syempre.
O, shoot! <laughs>
<laughs>
Alam mo, may kamukha ka. Wait, sandali lang. May kamukha siyang artista direct. Kamukha mo si Paolo Bediones.
Sino, sino?
May nagsabi na ba sa'yo?
Wow! First time?
Ah, talaga?
Mm.
<laughs> Baka kasi kakapanood ko lang ng video ni Paolo Bediones. Hindi. Hoy, hindi. Nakasama ko si Paolo Bediones nung araw sa TV5. Tsaka pareho kami ng manager dati.
Ano ba yung napanood? Akala ko ano yung napanood mo sa kanya eh. Ano ba?
Napanood ko naman din.
<laughs>
<laughs> Pero hindi. Ano, ay mabait yan si Paolo Bediones. Na, dati pareho kami manager. Kamukha mo, dito sa side na to. Sino bang sabi nila na kamukha mo raw na artista?
Rocco.
Rocco? Bembol Rocco?
Rocco.
Ha?
Rocco na sino?
Rocco na sino? <laughs> Kilala mo si Bembol Rocco?
Saka si Jhong Hilario daw, sabi.
Alam mo, niloloko ko kanila.
Pag may balbas ako.
<laughs> Talaga? Wala, ako talaga, alam mo, pero first time yung Paolo Bediones, talaga.
Oo, first time.
May kamukha mo talaga siya, promise.
<laughs> Talaga.
Oh, gawa ka rin ng video, o may video ka.
Wala, wala.
<laughs> May balak ka.
<laughs> Soon. <laughs>
<laughs> Oh, okay, so 6'1", so nagba-basketball. Sa kolehiyo. Anong natapos mo sa kolehiyo?
Marketing management.
Marketing management. Okay. Right after graduation, anong pinagkaabalahan mo na?
Nag-basketball pa rin ako sa mga commercial league and then nag-put up ako ng small business.
Anong business ito?
Milk tea sa takoyaki.
Ah, okay. Tapos, napunta ka sa Viva Max, di ba?
Oo.
Paano ka, bago ka napunta ng Viva Max, nagpelikula-pelikula muna na iba?
Nag-pageant muna ako.
Ah, pageant. Okay.
National pageant and then doon ako parang extra-extra after.
Paano ka naman napunta sa pageant? Sinong bakla naman na nagdala sa'yo doon?
Wala, kasi yung mga kaibigan ko kasi nagpa-pageant, nagmi-mister sila, gano'n.
<laughs>
Tapos parang sila yung nag-encourage sa akin na try ko din.
Na mag-pageant. Oh.
Mm.
So, nag-pageant ka, so nag-trunks ka doon.
Oh,
Ah, talaga. So, hindi ka naman nailang sa una mong pagtatrunks sa harap ng publiko.
hindi naman kasi napaghandaan ko naman yung katawan ko noon eh.
Talaga.
Kapag confident ka naman sa katawan mo, so okay lang.
Ano suot mo noon? Anong trunks? Anong klase? Yung parang brief na o parang boxer briefs?
Yun, parang boxer brief. Pero yung itong last ko, trunks talaga na.
As in super trunks. Ah.
Oo.
Kaya mo na mag ganon, mga, alin ba, mga tong, mga tibak, ganyan.
Hindi ko alam. Siguro, baka.
Ah,
Eh kasi sa Viva Max naman, Kaano naman kami.
Nag-go all the way naman kayo, pakita ng puwet.
Hindi naman, may plaster naman.
May plaster, pero kita ang puwet.
Kita puwet.
Ah, dahil dyan. Oh. Ipapakita mo yan.
<laughs>
<laughs> For a change, yung harap naman daw. <laughs> Okay, so pageant. Napunta ka sa mga pageant. Tapos, umextra ka sa mga pelikula, sa mga indie film.
Ah,
Tapos, paano ka napunta sa Viva Max?
nakita ko, na-discover ako nung manager ko dati, si Tito Jojo Veloso.
Oo.
Tapos, ayun, pinag-audition niya ako, tapos sabi niya sa akin, dadalhin niya na ako sa Viva, para sa Viva Max. Tapos, ayun.
Nakailang Viva Max ka?
Viva Max ko siguro mga 6, and then yung sa cinema 2.
So ano ka, may mga bed scene, sex scene, love scene, lahat ng...
Ah, oo, meron, meron.
Ah, talaga. So, sino mga naka-eksena mong babae dyan?
Si Janelle T,
Oh, kilala ko si Janelle T. Oh.
si Azi Acosta, si Queen Carillo. Yan. Tapos ang first bed scene ko lalaki.
Ah, talaga? Sino?
Oo, si Josef Elizalde.
So ano, gay film? Hindi naman. O meron lang character doon?
Ang role ko kasi doon ano eh, masahistang bading.
Ah, masahistang bading.
Oo. Mm.
Ah, okay. So, na-try, anong klaseng kasi may laplapan, ganyan?
Wala namang kissing scene, parang ano lang, BJ, ganun.
Ah, totoo?
Hindi.
Hindi, <laughs> charot lang.
<laughs>
<laughs> Hindi. So, sino nag-ano?
Ako yung ano sa kanya.
Ah, talaga?
Kasi ako yung bading eh. Ako yung masahistang parang gano'n.
Ah, so kineme mo siya. O, so paano mo pinaghandaan yung ganun?
Bago pa lang naman ano, ibigay sa akin yung role ko, sinabi na na may gano'n. So, eh, syempre daya lang naman.
Ah.
Saka trabaho. Trabaho lang. Magiging professional lang.
So in fairness sa'yo, willing ka sa mga ganyan, mga BL series, gay films, mga ka-eksena mo, kapwa lalaki, okay lang.
Okay lang. Basta trabaho. Be professional lang pagdating sa trabaho.
So ano na mga naipakita mo sa Viva Max? Puwet, ganyan.
Puwet.
Puwet, harap.
Wala naman kaming gano'n.
Ah, wala naman.
Naka-plaster talaga.
Naka-plaster. Okay. Ah, ano yung hindi mo makakalimutan na nangyari sa isang maselang eksena mo sa Viva Max?
Yung first bed scene ko nga, which is yung sa lalaki.
Dahil lalaki pa.
Mm.
Okay. So, ano, wala bang hindi naman natanggal yung plaster or hindi naman...
Ay, hindi naman.
Eh, kapag
Saka sobrang maayos naman yung production.
yung working environment, sa mga babae, halimbawa ka-eksena mo, syempre may mga love scene ka rin sa babae na meron na.
Maalaga, oo, maalaga sila. Oo, meron.
Oh, ano, hindi ka naman para naapektuhan, kinakabahan, or...
Kakabahan ka syempre lalo sa una, pag first time mo sa bed scene. Kakabahan ka kasi baka mabastos mo yung partner mo or ano. Pero, yun nga, sabi ko nga, professional lang, trabaho lang. Ganon. Kaya kakausapin mo muna kung ano yung mga bawal. So, magiging maingat ka pagdating sa bed scene.
So yan talaga gusto mo yung pag-aartista?
Ang una ko talaga ang gusto, syempre maging player, basketball player. Tapos, hanggang sa, ayun, sabi ko bakit hindi ko i-try mag-artista. Eh, yun na.
So ngayong nag-aarte-artista ka na, kung bibigyan ka ng pagkakataon, anong gusto mo? Comedy, action, sexy, porn?
Parang mas gusto ko action eh.
Action.
Mm.
Ano yung mga ano, baril-baril, mga putok-putok.
Ah, oo. Parang mas ano yun eh, challenging. Kasi na-try ko na naging part din kasi ako sa Mama Sapano.
Magaling ka ba? Oh, kay ano yung Attorney Ferdy Topacio.
Ah, oo. So, kami yung Seaborn 13, kami yung grupo nila Aljur sa nila Paolo. Kami yung magkakasama.
Mga militar kayo doon.
Mm. So, na-enjoy namin kahit mahirap, pero na-enjoy namin.
So, marunong ka ba magpaputok?
Oo naman, syempre.
Ah, mga ilang putok?
<laughs> Depende.
Ah, <laughs> ano yung pinakamaraming putok?
<laughs> Di ko alam eh. Siguro tatlo?
Ah, ah.
<laughs>
<laughs> Okay, action. Okay. Sige. Eh, bilang ikaw siyempre matangkad, maganda katawan, pogi, sa social media account mo, ano yung hindi mo makakalimutang offer sa'yo ng isang follower?
Madami.
Ano yung medyo yung parang talagang tumatak sa'yo?
Madami talaga eh. Yung direkta kaagad na ano, magkano ka ba?
Hmm.
Oh, ganun.
So magkano ba?
Hindi ko rin alam eh magkano.
Ah, <laughs> dahil dyan, may taga-compute po tayo <laughs> para ma-assess mo.
<laughs> <laughs>
May ano to, parang ano to, may step-by-step procedure.
Oo. Ah, step by step.
O, so papakita muna, ganyan.
Mm.
Tapos may taga-assess agad, may taga-compute tayo para malaman natin yung rate.
Oo, yan. Kung magkano. Oo.
<laughs> Meron ka na bang sinamahan dyan sa mga nag-o-offer sa'yo sa social media?
Ano, labas lang.
Ah, meron na.
Mm.
Kahit stranger, ganyan.
Sa stranger kasi hindi eh. Doon ako sa ano ko muna, mas nakilala ko muna sa labas tapos yung hindi inaasahan na makikilala mo with friends.
Oo. Ah.
Tapos ayun, hanggang sa mag-aaya, pwede ba tayo lumabas, mag-coffee, ganyan.
Ah.
Sabi ko, sige, pwede naman.
Ilang taon ka na ba?
31.
31. So ikaw ba ay may girlfriend, may asawa, may girlfriend?
Mm. Girlfriend na.
Gano'ng katagal na kayo ng girlfriend mo?
Magti 3 years.
3 years. So malapit na kayong maghiwalay.
<chuckles> Huwag naman. <laughs> Oo.
<laughs> Yun ang mga gusto namin, naghiwalay.
<laughs> Nag-iwan.
Hindi.
Yun ang uso ngayon eh, no?
Oo. Ito dapat makiuso ka na din.
<laughs>
Oh, so after this episode, oh, makipag-break ka na. Oh, i-message mo. Kung gusto mo ako mag-compose ng message.
Baka, ang masama nga pag napanood to, baka siya makipaghiwalay.
Ayun na nga. Yun din naman ang gusto namin.
<laughs> Ayun. <laughs>
<laughs> Dahil maninira kami ng may relasyon ng may relasyon.
Money na. <laughs>
<laughs> Ah, okay. So 3 years na. Nakailang girlfriend ka na ba bago yan?
Naku, ang dami.
Di ko alam eh.
Hindi ka na nagbibilang. Pero anong tipo mong babae? Ano yung physical muna?
Sa physical, syempre, yung attractive.
Ano, tisay, morena?
Hindi, kahit ano naman eh. Basta ano sa akin, attractive, tapos gusto ko syempre mabait talaga.
So kahit yung wala kang standard na agad, dapat makinis, maputi, malaki ang dibdib, mga ganun. Sexy, wala.
Hindi naman kasi may mga naging ex naman ako na maliit yung dibdib. Ganun.
Ah, ganun. So kung ano yung makita mo na nagandahan ka at tumibok yan kung anong dapat tumibok sa'yo, go. Ah, okay, sige. Sa artistang babae, sino yung medyo crush na crush mo?
Crush na crush ko. Marian.
Marian Rivera, oo naman.
Siyempre.
Okay, so ikaw ba eh willing halimbawa na mag-send ng mga videos dun sa mga followers mo ba? May humingi ng video, may gagawin ka, tapos bibigyan ka ng talent fee. Payag ka ba? O may nagawa ka ng ganon?
Wala eh, takot ako sa ganyan eh.
So wala pa.
Wala pa.
Ah.
Kasi sa dami ko napapanood, tas hindi mo inaasahan, biglang kumakalat.
So wala ka pa nagagawa at hindi mo gagawin.
Wala.
Ay, napaisip!
<laughs>
<laughs> Biglang napatigil. Oo, at hindi mo gagawin, parang, teka lang, baka ayoko magsalita ng tapos. Parang ganon.
Mm.
Ay, sige. O, dahil <laughs> dyan. Ikaw ba? O, di, sabi ko nga, di ba, ang dami mga indecent proposal sa social media. Marami mga bading kang na-encounter sa buhay mong ito. Ano yung hindi mo makakalimutan na offer ng bading? Yung personal. Halimbawa sa mga pageant na sinalihan mo. Sa basketball, ang dami. Sa basketball muna.
Mm. Sa basketball, ayun yung offeran ka ng ano, ng mga whey protein, ganyan, allowance.
Ah. Ah. So, nakailang kang bading?
Wala.
Ah!
<laughs> Hindi, ano lang ako, tamang sama lang ako sa mga kaibigan.
<laughs> Ano? Ah, pero medyo may ano ka doon na may stop.
Sinasama lang nila ako. Oo. <laughs>
<laughs> Medyo napastop siya doon sa tanong, nakailang kang bading? So, animal, parang napaganon ka.
Mm, nahalata, nahalata.
Ah. So, mga whey protein. Mga,
Yun kasi yung uso dati, yung sa panahon namin. Mm. Nung college.
ang dami kong whey protein sa bahay. Samahan pa ng BCAA tsaka C4.
Oo, okay. Yan yung binibigay eh.
<laughs> Tsaka Crea, tsaka amino.
Whey protein. Mm.
Naku, alam ko lahat siya.
Parang nagbibigay ka rin nun ah.
<laughs> Eh kasi gumagamit din ako noon.
<laughs> Ah, okay.
So para ano ko na, buy one take one. Pag bumili ako, <laughs> ay, palabas mo nga yung whey ko.
Oo.
<laughs>
Ah.
Oh, yan, sa basketball, ganon. Oh. So, sa pageant naman,
Pageant, ano,
madami din dyan.
offeran ka para manalo.
Ah, talaga.
Uso naman yun eh, hindi mawawala.
Offeran ka para manalo, pero sasama ka sa kanya.
Hmm.
Ah, so nakailang ka naman dyan?
Wala, hindi nga ako nanalo eh.
Ah! <laughs>
<laughs>
Ah, okay. So, yung sa pageant, medyo mabilis na yung sagot niya. Pero yung sa basketball, duda ako.
Oo. <laughs>
<laughs> Parang nakarami ng whey, BCAA, C4, Crea, tsaka amino.
Kaya, hmm.
<laughs> Kompleto.
Kompleto, no?
Naku, alam ko yan.
<laughs>
Gusto mo pag bago pa matulog, meron ka pang kasing. <laughs> Dahil dyan. Okay. Nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Yan.
Ah, hindi pa. Mabilis din sumagot, naaral na. Oh, talaga.
Iba.
Pero bukas ba ang puso mo na makipagrelasyon sa bading?
Hindi kasi natin masabi eh. Wala namang masama sa makipagrelasyon ka sa same sex.
Mm. Mm. Mm.
Ang puso kasi pag tumibok yan, wala kang magagawa.
Ah, alam mo, naririnig ko, tumitibok ang puso mo sa mga oras na ito.
Baka sa'yo?
Ah!
<laughs>
<laughs> Ramdam ko.
Hmm.
Charot! <laughs> Paano ba magmahal ang isang ano, Elmo?
Yan. Ano ako eh. Sobra, sobra ako magmahal talaga.
Mm.
Alam ng mga kaibigan ko yan.
Mm.
Ano ako, ayoko gumawa ng isang bagay na masasaktan yung partner ko. Kasi ayoko rin na gawin yun sa akin.
Mm. So, ano yung ano, parang kabaliwan na ginawa mo ng dahil sa pag-ibig?
Ano, yung na-aksidente na ako dahil sa nag-away kami.
Mm. Na-aksidente ka sa sasakyan, gano'n?
Sasakyan, oo.
Ah.
Madami ako nabanggang sasakyan sa away namin.
Grabe, nandamay ka pa ng iba.
Oo, hanggang sa nabutas na yung gulong ko, nasiraan ako sa gitna ng EDSA.
Oh. Kasama mo siya? O,
Magkasama kami nun. Tapos hanggang sa nung nag-away na kami.
nung binaba mo siya, doon ka nagwala sa kalsada. Ah, huwag mo na uulitin yun kasi mandadamay ka pa na iba.
Gano'n. Hindi na talaga.
Tsaka mamaya bigla kang makeme. Oh. Hindi ka naman pusa na may 9 lives.
Sobra, sobra. <chuckles>
Oo, huwag ganon. Ah, so talagang ganon ka magmahal kasi.
Ganon. Sobra.
Oo, eh. Ah, sige. O, dahil dyan. Nagpa-vlog ka rin, di ba? Nakikita ko dun.
Nagba-vlog-vlog din.
Ah, ano mga binablog mo?
Kung ano-ano lang, minsan pag nagluluto or pag lumalabas, pag nag-out of town.
Mm.
Kasi ang para lang sa akin, gusto ko yung mga memories na nangyari sa akin, nakaka-capture ko para pag gusto kong balikan, pwede ko siyang panoorin.
Okay. In fair. Alam mo, pag kamukha mo talaga si Paolo Bediones, sorry.
Wala. <chuckles>
Nakikita ko na siya dito, as in.
Thank you.
Dahil dyan, may papakita kaming video ni Paolo Bediones.
Mhm. Ah, sige.
Kailangan mong gayahin.
<laughs>
<laughs> Ito, oh. At may talent naman po kami na lalabas.
<laughs>
<laughs> Nagagayahin naman din.
Oo.
Uy, maraming video si Paolo Bediones nung nag-host siya.
Ah, okey, oh.
Magaling na host si Paolo Bediones.
Oo naman, siyempre.
Oh, yun ang gagayahin mo. Tapos may partner siya.
Sige. Okey.
Okay. Mahubad na.
<laughs> Pang Vivamax ba ito? <laughs>
<laughs> Dahil dyan. O, sige. O, eto na. Sasagutin mo na itong mga katanungan. Oo. Ano yung pinaka-wild na video na na-record mo?
Na-record ko?
Gusto mo mag-record tayo mamaya?
Pwede dun ano, sa CR.
<laughs> Sa CR, meron kang na-record?
<laughs> Hindi, hindi. Ah, pinaka-wild? Wala pa eh.
May mga ginagawa ka, nagsusolo ka, o kaya naman may kasama ka.
Wala, wala pa eh.
Ah, wala pa. O dahil dyan, bilang wala <laughs> ka pang video, wala ka pang wild video, gagawin natin ngayon.
Gagawa na tayo. Yan.
Okay. Hubad na. Ah!
Dun ako sa CR agad.
<laughs> Dito.
<laughs> Dito. <laughs>
<laughs> Yes. Yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading?
Yes.
Yes. Saan?
Sa kilikili.
Sa kilikili.
<laughs>
Ay, umabot sa kilikili. Anong ginamit na pangkiliti?
Ilong?
Sa kilikili?
Mm. Inamoy.
Nasaan ang eksena? Nasaan kayo nun?
Wala, kulitan lang.
So, nasaan lugar kayo? Nasa CR, ganon.
Hindi. Mga tropa lang na mga ano.
Oo. Nasaan kayong lugar nun?
Magkakasama lang, mga tropa, gano'n.
O, tapos, ba't niya inamoy yung kilikili mo?
Challenge lang.
Ah, okay. Sige. Sabi mo, di ba, bukas ang puso mo. Hindi natin matuturuan ng puso na magmahal ng kapwa lalaki o ng bading.
Mhm.
Kung pipili ka, anong klaseng bading? Meron ka bang nasa isip ka? Gusto mo yung trans o yung babae na talaga? Or gusto mo borta din, mukhang lalaki, hindi halata? O yung gusto mo yung sakto lang?
Siguro ano, sakto lang.
Sakto lang.
Sakto lang.
Ah, yung parang ganito lang.
Yan, parang ikaw.
Yeah!
Ikaw na yung pinaka-example.
Ay, naku, ako talaga.
<laughs>
Dahil dyan, direct, oo, tapusin na natin ang episode na ito dahil kami po ay aalis na ni Elmo.
Alis na.
<laughs>
Yan.
Yes or no? Ipagdadamot mo ba ang kapirasong laman?
Depende.
Kailan mo ibibigay?
Dun sa taong mahal ko siguro.
Kapiraso lang ba?
Buo na yun, syempre, pag mahal.
Ah. <laughs> May nagbayad na ba sa'yo ng bading tapos humingi ng kapalit?
Madami. Madami.
So tinanggap mo yung bayad?
Hindi, hindi. Ay, may nag-offer pala. Madami nag-offer.
Nag-o-offer lang.
Oo.
Ano yung pinaka-anong offer na naloka ka?
100?
Oh, 100. O, ba't tumanggi ka? Kulang.
Kulang. Siguro mga 1 million siguro.
Grabe yung 1 million.
<laughs>
Oo. Ano to, loto?
Ano ka, gold? <laughs>
<laughs> So wala kang tinanggap ever? O yung akala mo, ano, bigay. Tinanggap mo tapos biglang eto na.
Ah, oo, may ganyan.
Yung Oo.
Oo na, kunwari tulong.
Anong tulong ang binigay? Magkano?
<clears throat> Mga 10, ganun.
10,000. So sabi, tulong-tulong.
Oo, oo, tulong.
O tapos ano lang sinabi?
Tapos biglang manghingi ng kapalit na send ka naman ng ganito, send ka naman ng ganyan.
Anong ginawa mo? Nag-send ka na lang.
Binalik ko na lang. Hindi naman pala tulong eh, sabi ko.
Binalik mo na lang yung 10K. O binalik mo yung 5.
Two na nga lang. <laughs>
Ah! Dahil dyan! <laughs> Narito po yung nagbigay ng 10 na tulang yung natanggap niyang balik. So may kulang ka pa daw 8K.
8K. May utang pa.
Sisingilin ka niya ngayon.
<laughs>
<laughs> Pwede naman daw hindi bayaran yung 8K pero alam mo na, dedede siya. <laughs> Briefs, boxers o wala?
Boxer.
Boxers. Bakit?
<clears throat> Mas comfortable ako sa boxer eh.
Natry mo nang wala.
Oo, sa bahay.
Sa bahay, wala. O, dahil dyan, saan ka nakatira? <laughs> May balot o wala? Wala. Bakit?
May balot o wala? Mas masarap yung may ano eh, yung walang balot. Mas feel na feel eh. Mas ramdam yung laman. <laughs> Yung laman.
Mabilis ka. Mas maramdam ang alin? Yung laman. Sample! Sample!
<laughs>
Mabilis ka ba o matagal?
Depende.
Kailan ka mabilis?
Pag L na L.
Pag matagal, pag...
Pag sakto lang, tapos pag pagod, ganyan, or lasing.
Talaga. In fairness. In fairness, parang lalaking lalaki ka. Totoo ba?
Hmm.
Walang bahid.
Wala.
Wala. Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, o, yan na mga bakla. Kailangan mo na hubarin yung shirt, tsaka yung pants. Tsaka, pwede naman kung ano pa yung gusto mong hubarin, hindi naman kami tatanggi.
Shirt saka pants.
Katulad ng sapatos, pwede mong alisin.
Tanggalin muna natin yung shoes.
Fairness. May mga tattoo ka ba sa katawan?
Dito lang. Taba ako ngayon eh. Okay lang ba?
Hindi, hindi naman kami maselan. Tsaka hindi ka naman mataba. Chunky-chunky lang, parang corned beef. Ayan na. Sa harap ng, ano, sa camera.
Kasi pag sa harap ko, baka himatayin ako. Ang tangkad mo!
6'1".
Oh, 6. Ayan na. Oh, ayan. Tsaka sanay ka naman maghubad kasi nag-Viva Max ka.
Oo.
Yung, tapon mo na doon. Sorry, itapon talaga. Ilagay mo doon, yan. Kasi mawawala yan mamaya. <laughs> Ayan na! <laughs> Dahil dyan, maraming salamat naman. Oo. At i-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Thank you, thank you. Ayan, hi guys, please follow me sa mga social media accounts ko. Sa IG, it's Elmo Elarmo Jr. Sa Facebook, Elmo Elarmo Jr. din. And sa TikTok, Elmo Elarmo Jr.
Kaya maraming salamat naman at maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Ganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!